Nagpakawala naman ng matinding pagputok ang bulkang Hayli Gubbi sa bansang Ethiopia. Malaulap na abo at usok sa Red Sea ang dinulot ng naturang volcanic eruption batay sa kuha ng satellite images. Ayon sa mga ulat, umabot ang buga nito ng 45,000 feet sa taas. Matagal itong nanatiling dormant kung saan ay tinatayang higit 12,000 taon na ang nakakaraan ng huli itong pumutok. Batay rito ay naitala ang huli nitong eruption bago pa man magtapos ang huling Ice Age ng kasaysayan. At dahil sa tagal na ito ay itinuring ng extinct ang bulkang Hayli Gubbi bago mangyari ang pagputok nito kahapon ng Martes. Samantala, umabot naman ang ibinuga nito sa taas hanggang sa mga bahagi ng India at China.